Base sa pinakabagong Labor Force Survey ng Philippine Statistics Authority, tumaas ang bilang ng mga nagtatrabaho sa mga planta gaya ng mga machine operator at assembler. Ang detalye sa report ni Noel Talacay.
Hindi nagkamali ng piniling trabaho si Marlon Tarnate, isang air conditioning technician. Alam niya na ito ang pangangailangan ng mga Pilipino dahil mainit ang panahon sa Pilipinas.
Ito yung in demand na hanap buhay dito sa Pilipinas dahil sa init ng panahon dito sa atin.
Ito anya ang bumubuhay sa kanyang pamilya at nagagampanan niya ang pagiging haligi ng tahanan.
At ito yung alam ko para buhayin ang aking pamilya sa pamamaraan na alam ko.
Isa lang si Marlon sa nananatiling may trabaho bilang maintenance worker sa isang kumpanya kung saan kabilang sa industriya ng planta, machine operators at assemblers na ayon sa pinakabagong Labor Force Survey ng Philippine Statistics Authority o PSA, tumaas ng 211,000 ang nadagdag na Pilipino na nagtatrabaho sa mga nabanggit na industriya noong July 2025 kumpara noong 2024 sa kaparehong buwan. Pero di lahat ng Pinoy kasing swerte ni Marlon dahil mayroong mga industriya sa bansa na naapektuhan dahil sa sama ng panahon tulad ng sa agriculture, forestry at fishery. Ganon din ang services at sales workers at mga helpers. Ayon sa PSA, malaki ang epekto nito sa employment rate ng bansa. Nasa 1.64 million Filipino ang mga nawalan ng trabaho nitong July 2025 kumpara noong July 2024.
First, tinamaan ng ating bansa yung maraming areas ng typhoons. Ito talaga yung nakita namin na main reason kung bakit una, bumaba yung ating labor force participation saka yung employment na rin. Kung nakikita nyo doon sa mga sectors na medyo sensitive sa weather, ang may pagbaba, no, agriculture, you have construction, you have fishing, and in a way yung retail trade, no. So doon ang may impact. Kaya siguro yung karamihan hindi na nag participate because of the weather condition.
Lumabas din sa pinakabagong Labor Force Survey ng PSA na ang Bicol Region ang may pinakamababang labor force participation rate at ang may pinakamababang employment rate. Matatandaan ang Bicol Region ang madalas masalanta nitong nagdaang mga bagyo at iba pang sama ng panahon tulad ng habagat.
Pero ang good news, batay sa percentage sa klase ng mga manggagawa, tumaas ng mahigit 31 million Pilipino ang nagtatrabaho sa mga pribadong kumpanya o pamahalaan nitong July 2025 kumpara noong July 2024.
Nagkaroon tayo ng year-on-year increase ng mga 1.24 million. And this is significant. At ang substantial dito ay inabsorb ng private establishment na 987,000. Government and the government controlled corporations nagdagdag ng 228,000. So ito yung isa na maganda na nakita natin.
Lumabas din sa nasabing survey ng PSA na mas maraming bilang ng mga lalaki sa bansa ang nagtatrabaho kumpara sa mga babae. Noel Talacay para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.